Hello guys! Magandang araw, magandang buhay. Panibagong araw naman tayo.
Ay, nagtatag.
Papunta tayo ngayon sa upland. Kunguha ng kung ano-ano.
Eh, naku, singkwenta ta dati pa.
Pera po kilo.
one fifty lang, ma'am.
one thirty na sana.
one fifty, dagit sa po ng kaan, ma'am. Malang buhi. Pera, ma'am, dalawa.
Ito guys, bibili tayo guys ng tilapia.
Sira, masani kaanan, taba.
Ayan o. Oh. Ayan si nanay nagtitinda. Sari po adi galing.
Ay, buhi adi, ma'am.
Buhi. Ayan.
Buhi adi.
Itong mga tilapia galing sa Buhi Lake. Ayan. Yan si mother nagtitinda.
Lusot sa dit.
Noy da, noy da.
Eh, balye naman na bagay ito. Yan, lima.
Ayan o guys.
Wow!
Ang lalaki guys ng tilapia.
Tilapia niya, tilapia! Karpa, karpa!
Tilapia ang lalaki.
Bagong ligo pa! Dilat pa ang mata!
Pera na.
Pera, ma'am, twenty. Ma'am, four fifty.
Tilapia, tilapia!
Ayan, fifty daw yan.
Bagong ligo pa!
Ay, buray na ko niya.
Wala pa ngang tatlong kilo.
Singko na sa ko. Hindi, hindi, hindi no. Dino, pagpakal na sa ko. Singko Magkawarasan eh. Uy, kayo para bandera sa to. <laughs> Ay, sa si Alex.
Pili na, pili na!
Ah. Kakapalbata pa.
three hundred. three eighty. Na sana. three eighty po, three eighty po natin.
L C, si pamiglo pa kita sa sili ako.
Mga natin luwas, madali.
Ah,
Ayan guys, bumili tayo ng liempo, pang ihaw. Bumili tayo ng pang sangkap.
Ah, maskara?
Tao po.
Eh, nakakulang ka maskara. O ano, kada kinawagin mga sampulong maskara.
Data mo, aguda.
Oh, one ninety.
Sige po, signitim na sa natin ako. Data mo, dapat ako sini. Dana. Saya. Damo, tawo.
Ya, tahu ada makan.
Dapat sombrayan yung upuan.
Ay, pakinsadi ah.
Alam mo yung upuan?
Pima ko.
Nandun sa may
Sa ilalim ng
upuan ko, kinupuan ko.
Init na madiga.
Maurag na ka pa. Maurag ka pala. Sabi ka na lamang star boy. Magubok-kubok sadi. Maurag.
Hello guys! Mabuhay! Magandang araw! Come here baby, come here. Come here na, come here na.
Yung pantalon niya, oh.
Little vlogger. Hi guys, naga bebe.
Hi guys.
Hi guys. We are here in Upland. Uh, dito kami guys sa bundok kung saan kami lumaki. Ayan, magpipiknik tayo dito. Mangunguha tayo ng kung ano-ano yung pwedeng makuha. Saging, mga panggulay-gulay. Ayan. Yang mais guys. Nung pumunta kami dito, hindi pa siya ganyan. Ngayon ay ready to pitas na siya. Pipitasin na siya next week. Ayan. At mangunguha tayo ng saging mamaya. Doon yata sa medyo ibaba. Meron. Ayan, mayroong puso. Buti pa yung saging, may puso. Asan yung puso? Ayun guys, may puso doon sa taas. Susungkitin natin yon mamaya. Ayan. Ngayon ay magpipiknik tayo dito. Ayan, yan, yan. Si Papa Ambet, naka-wheelchair. Say hello guys.
Hello guys.
Ay, may mga kasama kaming mga chikiting, mga apo ng kapatid ko. At si Dylan, the little vlogger. Hello, bebe! Bebe, say hi to our viewers, supporters, silent viewers.
Ayan na biyo.
Hello, everyone.
Magkukuha tayo ng puso.
Ayun.
Ayun guys, kukunin na yung puso.
Magkukuha tayo ng puso.
Ayun guys, yung puso ay susungkitin na. Oh. Yun. Ayan, nakuha na.
Ano?
Ano ba ito, ate?
Sayang may ano pa eh.
Ah, ganyan lang. Tapos ipapat.
O, pakita mo.
Sa amin ganyan.
Ito na.
Ayan na.
Yung pusong kinuha.
Ayan si sister. May puso nang nakuha.
Ano ba yan?
Uh, isa ng puso.
Nakaisa na.
Dino, Dylan, si Dino.
May isa ng puso.
Sabi ko ilagay na doon.
Lamisa?
Ilagay na dun sa van eh, para hindi madumihan.
Lang kuwa.
Ha? Ayos na, Day?
Nahulog yung gamot na maliit.
Ay, mag-inom na ako. Malakas na.
Bebe,
Oh,
Ito oh.
ah.
dirty ang paa ni Tutoy, dirty.
Bebe, ah. Bebe, ah.
Bakit ginaganyan?
Bebe, Dylan.
Ay, paa ni Tutoy, oh.
Okay, bebe, ah. Ito, ah.
Sana all, may kasama pang gagamba. Yan, oh. Oh, ayan pa, oh, inaano na.
Bakit?
Ayun na. Ayun, ang dami, oh.
Kakainin ng ayam yan, ah.
Oh. Dami ng puso.
Ayaw.
Madami na yung puso.
Ipa, kawit mo na doon.
Ay, no, kinain na ng, eh, ano, ayam.
Arayo ba?
Be, wag na dyan. Dito na kay mami.
Dito na lang.
Ang katatlo.
Inihit mo sana itong sasakyan para para nakaharap dyan ang pintuan.
Ano?
Di ba sikip?
Tama na.
Ihaw ka na daw. Ew.
Tama na.
Mag-iw na, mag-iw.
Walang maguno rin, may maguno ano? Sa, sa Makati sa
Oh, mabuno, kaya mag-iw na.
Saan daw? Oh, ano na yan, Kyong?
Oh.
Sari na sa oyster sauce.
Hmm? Baga.
Sa oyster sauce, sari na.
Yan ang binili.
Dapat may kakino, sabi ko baka kanimo oyster na lang kaya.
Meron. Bumili ko, di ba yung sa tindahan, isang toyo sa oyster sauce nil.
Malaga po sa inyo.
Nilagay ko yun dito sa ano mo, oh. Sa binili mo mga chichirya.
Nahamlaw kalit na high school.
Mag-iw! Mag-iw! Nga nga ni ikyong.
Buksan niyo yung tipong, tipong-tipong muna.
Mag-ingi, ano? Ing, ing, iw.
Ew. Ew. Ew.
Iw?
Ew.
Mag-iw?
Mag-ew, tsaka mag-ikyong.
Mag-iw na nga ni ikyong! Iw!
Nag-ew na.
Mag-iw!
Mag-ew. Ew na yung, ew na yung sasakyan mo.
Mag-iw!
Buray.
Puro ano. Bakit light po? Dapat zero. Wala pa zero.
Ay.
Zero nga to.
Si Brian.
Light
Wala zero.
Firelight.
lang, tapos yung Coke na original.
Oh! Balibad ko tato.
Wala na palang ano, baso. Baso pala ba? Mag-iw!
Ang oras ito may tubol. Tubol dito.
Hmm?
Nauda Ikyong.
Ubusin mo yan, Kuya. Ubusin mo. Ano yan? Nano? Nauda?
Nauda na.
Masay chick yung...
Nauda.
Ito baso, oh. Dalawang baso lang. Di, di ka pala, Brian, nag-ano yung basong pang, ano, dispo.
Masay chick yung... Kaya nga po, wala akong baso.
Oh, yun, ikaw.
Baso, mama. Ano mama mo?
Hindi yan, kukuha kita ng mama.
Oy!
Lala.
Ayan guys, iha-harvest na yung saging na saba. Ano? Yan guys, oh, iha-harvest na natin yung saging na saba. Magulang na siya. Ayan oh. Oh, ay bagsak. Nay, tumama. Ayan na oh. Wow. Ako nga, ako nga puputol. Ito na guys, pipitasin na natin ang bunga ng saging. Yun. Ang laki oh. Ang laki ng buwig.
Umauno ka ni kakito sun.
Yeah. Ayan na, kuha ka mo, kumuha ka di.
Sarap.
Akin na, ako na po. Ayan na. Ano mo pa?
Wala na, balik na tayo.
Yung puputulin natin guys itong ano, itong katawan.
Dapat sa pira sa nang tigpas, putol na.
Adi paluyo. Yun. Ito maisbawan na ako makuhaan. Tapasin naman layana.
Ayan. Yan na natin yan guys, ganyan.
An pala na hindi lang putol.
Yung mga barako na lang magtatanggal ng puno. Ayan yung na-harvest na saging na saba. Ayan si Ipoy, oh. Oh, nakakuha na ng saging at niyog doon sa baba. Mm. Ayun, hanggang doon sa dulo, sa kabilang ano, yung mais na tuyo na dito.
Maisan. Adi ah, adi pagay buyan ah, oo, sadan ah, pwede na yan. O kan na kuha na ito. Sasaday pa.
Yun naman yung mga nyog.
Sasaday na yan, di na. Adi na sana tama na ito daruwang dakulo ito na. Kana sasaday man tabang ko na.
Ayun, marami pang ano, marami pang saging, kaya lang hindi pa siya ready to harvest.
Masyado na.
Hindi pa magulang. So pagugulangin pa siya. Yung mga saging.
Ading gugupat noy, balikan mo. Putol ko na sa igatong sa ibaba.
Oo. Ano yan? Ayan, nag-ihaw na si Ikyong ng tilapia at naluto na rin yung liempo. Inihaw na rin. So, malapit na tayong kumain.
Yung tinapay mo. Ano?
Gatin kay parakaptan ko lang ato.
Oh, Dylan! Ano na?
Brian, si Dylan naman.
Palampak lang. Palampak lang ka lang ato magkatay man kay parakaptan.
Videoan mo siya doon.
Mama eh.
Talaga, yan taan na.
Agto tudok-tudok, nakakatudok-tudok.
Ay, Makati dyan. Yung mga balahibo ng mais.
Dali na, mistake dyan! Wala ka dyan. Natulay kasi siya eh.
Jump, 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 jump.
Jump, jump ka pa.
Jump.
Jump ng lubot mo.
Jump.
Ba't may mga pulbos?
Argang ka, dapat kaya sa
Ganun po talaga yan eh.
Ubus talaga yan.
dutaludtod, tada pulbos.
Ah, baliktad.
Sa dutaludtod.
Eh, sabi ni Ikyong, amo kuno yan sa erarom.
Amo yan.
Amo yan. Amo yan so paargal sa di ibabu ta mauuranan.
Dapat pinaano mo po dito sa ano.
Oh, dagta sa damit mo.
Yung malaking puno.
Yun na.
Ito pala yung luyo.
Brian, dagta yan sa damit mo.
Dagta yan. Hindi na maalis yan. Oh,
Oo nga,
Hindi
makulit din.
akala
man niya may glaba.
Ah, mar- hindi na yan makuha.
Hindi maalis.
Wala nang pulot.
Mantsa na yan.
Hindi yan maalin.
Puputulon dagos. Kuno.
Ayos na yan, may white.
Putulon dagos.
Ay, binabungon pa sa
Ini ba sa mga tikong sa mga dagat namin.
Ayan. May sa dagat.
<laughs> Kadto uda magluto sir kadto.
Ilusot mo hindi.
Diyan si Papa man sa lahat to.
Ilusot mo dyan.
Tika sa Uncle Noel.
Dylan!
Lusot mo.
Sira ko wa ago ago pagkain to si Ungkoy.
Tugunon.
Isay migtugon.
Depende kung tugunon ka ng
Kung daking pagkain ng tubig. Aan yan.
Ah.
Amo yan, imuluan. O,
kukuan.
Ha?
Imuluan.
Imuluan.
Dylan! Oy, may dagta dyan, Dylan.
Nagbanga-banga
Huwag dyan, bibi. Ayun, dumikit na doon sa ano.
Dylan, madagta dyan, anak!
Wal- Pero may um, harvester
Inihaw nga eh.
Ano na, kinauna?
Tinuruan na kita, paano gagawin mo?
Oh, mao kung kuha.
Videoan mo muna yan, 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 dyan.
Ay, lagot si Dylan. Alis dyan, boy.
Nagsabi na ako sa gabi.
Uran na. Uran na, day.
Nagsabi na ako sa gabi, nakasunado.
Uran na. Dapat nag-ano kita ng ano, nag-sundance.
Saan mo lang?
Ayun na yan.
Ngayon. Ikaw na, makuha na.
Oh. Oh, may na, may na. Oh.
Boy.
Oh, pwesto na muna dito, dali.
Yo, tayo na.
Pwesto.
Dylan, remove your shoes.
Ah.
Remove your shoes.
Oh, may na ka mo.
Remove your shoes kasi ma.
Brian.
Yung food, oh.
Hindi mo
Remove your shoes, dali. Put your shoes there. Dylan.
Hindi, hindi, hindi.
Supinggan man ang kalambit.
Di mo nagdarang pinggan, sabi ninyo di re pinggan.
At ang usad.
<laughs> Di re lugod na dara.
Ah, nagsabi ba kasi Auntie Ermang usad na pinggan para ang kalambit.
Di, di lugod na dara <laughs> ngamin.
Hindi, mag, ayun.
Ano, ang sakit oh.
An ang daw kuwa.
Oh, pwede na.
Oh, pwede na yan. Amo di nagdara ng kuwa ko.
Kain na, kain na, oh. Naghihintay ang pagkain.
Diyan na may kaon na sadto na.
Muna.
Kaon na nino na kakamot. Nino na kakamot sadto ah.
Paypayan mo muna. Oh,
Uwa di ang kawiya ding magayon.
Matiklop buboy.
Kuwa yan eh. Amo yan kawoy na lakaan uwa.
Ano?
Ano ang kuwa?
Ano?
Paborita.
Ano man?
Ay, sa kuwa. Ang baga oh, bawa. Ba, amin baka baka din arikan.
Ito no? Ano pang ano man?
Namo yan na dadakiling anasan.
Tama na yan.
Oh.
Nino na sabi ah.
Mm.
Nino na sabi ah, pagaray isad na sa nang kamay.
Si Manay man, una ako nga ni, ibinutang mo sudurdara mo ng plato. Sabi ko baga, isad na sana.
Sarap na, sarap dito.
Hindi yung yung down.
Di ko manarangag, sabi ko, di, sabi ninyo diri na, di diri na.
Oh
<laughs>
Huwag mo na hawakan,
no!
Asad, asad, taki ang
mamaya.
Tagalog oh.
kalambit.
Oh, may na. Nakaano na yon, ne?
Kaya na.
Wait mo si mami mo, wala ka.
Eh.
Nakatutok.
Eh.
Tawag mo muna si mami.
Oy, alina.
Mm.
Sa down lang.
Eh, muna.
Sabi mo, mama mo.
Eh,
Saan yung ano mo?
Ma!
muna.
Ayun, down mo.
Ah.
Ma!
Ayun, oh.
Eh, muna.
Punasan mo nga ito yung paa nito.
Mm.
Eh, sadto na.
Kakain na, Brian.
Ah, ah.
To.
Tanga si mami.
Yung dulo lang.
Papunas mo kay mami mo.
Kami na, kami na.
Kaya na.
Kain na kayo.
May putik yung paa niya, ate.
Kumain na, kumain na kayo.
Pantay mo na dito.
May putik ang paa niya.
Eh.
Si Papa.
Ew!
Eh, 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 eh.
Huwag mo ipunas kay Toti.
Ula na san manay?
Mm.
Ah, muna di ah.
Dito na po si Papa, oh.
Eh.
Ha?
Takip.
Wala kang shoes kasi, hindi ka nagsushoes.
Dito.
Di ako pwede.
Tawa mo si Duday.
Wala akong...
Ew!
Barani.
Yeah, ayan po, oh. Ayan. Kaya yung takip, ano.
Ngayon mo si Duday.
Tapos may ano po yung
Barani na sana, barani.
Ew!
banana leaf.
Ah.
Ew yan eh, ew.
Ba't kinani mo pa?
Ew.
Dito ako pa sa ano.
Ay, tawag mo mama.
Wag na, kahit hindi na ako video.
Mm.
Ew, pakita mo yung ew.
Ay, madali.
Ma! Ay, pamuha!
Ano day? Inguton mo na.
Brian, huwag pa na dyan! Oh, walang tsinelas na there.
<laughs> Oh, nahulog.
Help to help.
Mm.
Nahulog.
Kainin lang mumuk yung paa mo, sige ka.
Ikaw, Day.
Linublob yun sa bubon, no?
Ilagay, ilagay mo doon. Sige,
Mm.
Hindi
ilagay mo doon,
Ay, ito na si Duday.
nakapalo. Oh.
kainin ng
Oh.
Dito ka, be, dito.
mumu yan.
Dito, be.
Pilay na.
May na ingot ko
Dylan, dito,
Pilay na.
habi na may na.
Dylan.
Nagkikilo lagi na.
Uy!
May na inguton ko na may na.
Ano ba yan, nak?
Ah.
Doon Ikot, ikot.
Malayo pa.
May na inguton ko na.
Brian, anuin mo nga itong wheelchair.
Dito, anak.
Baka masira, ah.
Ligo!
Mm.
Ang dahon
Baka masira.
Dito ka, baby.
tinapyabat, alisi.
Sa, ilapit mo dito si Papa.
Kaunang taayam.
Yung sa atin na, lalaki
Oh, wait na. Wait na,
Tan na pati, oh,
yun.
dito, dito.
si talikod.
Kain ko ayam.
Si Tumbo ito, mabuti pinera mo ng kasama.
May na dayo.
Oh, ala, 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 ala.
Day.
Tama na yan.
Gaya nagkikilo lagi na.
Lima kwarta mo na, nay.
May na day.
Oh.
Hello guys, kakain po.
Mm, dito na.
Picnic po tayo. Eto
Wow.
Okay.
kamayan sa dahon.
Ah.
Asan yung sandok?
Sabi mo kamayin, may sandok.
Hindi, yung dito kay Papa Ambet. Wala na bagang
Ang alin?
I'm in
atiki ng
May day.
love!
sausawan.
Oh, palitan mo.
Mm.
I'm in love with that!
Dahil palitan mo ng sausawan.
Lagyan mo nga anak ng ano.
Tubig ko.
Ito, lalagyan natin kay Papa Ambet.
Oh no!
Dito lang. Dito lang.
Ay, barani.
Oh no!
Ay, sa to sakub.
Hindi, ayos na.
Aw, an aw sakuban aw o i-apin mo kanya. Day. Mayang na day. Day.
Mm.
Ay, hindi. Di kami kaon bala.
Bakit ayaw mo?
Ayan, o, ulam, tilapia, at saka liempo.
Ang dami naman ito.
Ah. Di tiya pinutol putol diya.
Dito ka, Brian. Nga, tayo dalawa nandito.
Ay, lang.
Sasaw-saw ka? Bigyan kita ng ano.
Siyempre po. Kain na, Day!
Si Duday.
Yan ang ano.
Hindi na ayaw kumain.
Kain na si Dun ah, kaabay ni Nonoy.
Yan na, day.
Tawi na nga ni si Duday sana.
Ano na, day? Ayan na kamo.
Ano ba?
Hmm.
Oh, yeah.
Mm.
Kami yan?
Ayaw mo, be, kumain?
Day, may na, day.
Ah, kamatis.
Hmm, kaunan ko ayang.
Si Dylan.
Baka tangayin nga ng ano. Kain po tayo mga kamama Irms, mga subscribers, silent viewers, kain po tayo. Andito po tayo ngayon sa bundok kung saan kami lumaki.
Lupang sinilangan.
Yon.
Kala ko lumiit.
Nag, nag-ani po kami <laughs> kung saan kami lumaki na hindi pa rin malaki hanggang ngayon, maliit pa rin. Ah, oh no. Nag-ani kami guys ng saging at niyog. Tara po, kain tayo.
Iyaw.
Mm.
Ayaw mo, be, kumain? Busog ka na?
Dati nung maliliit pa kami, may bahay kami dito at dito kami nakatira.
Yan, day, kanin.
Pe- pero nung high school na ako at college no yung kapatid ko, lumipat na kami sa bayan kasi may lupa din doon yung nanay ko, doon na kami na tumira.
Sarap ng tilapia guys. Sariwang sariwa.
At ngayon pumupunta na lang dito ang kapatid ko kung mag-aani ng mga pananim.
Huli ito sa Buhi Lake.
Kung nakarating na kayo sa puntong ito, makikisuyo na po, paki-like naman ang video na to at paki-subscribe na rin Mama Irms Vlog at paki-hit na rin yung notification bell para updated po kayo sa susunod na mga post natin. Thank you!
Ambon na nga.
Baby, doon na tayo sa car.
Ayan guys, habang kumakain kami ay umaambon na.
Baby. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
Kaya nagmadali na.
Payong kayo, payong kayo, day.
Di mo na migdagos.
Ano ka lang yan?
Bigyan mo kasi, udo ako.
Ayan, kukuha tayo ng dahon na pang balot ng suman. Yan. Ito na guys ang naani natin. Mga saging, puso ng saging, langka, niyog na panggata, at saka panggatong. Yon. Marami pa sana guys na saging, kaya lang hindi na magkakasya sa paglalagyan natin sa sasakyan. Ayun. So ngayon, ito na lang muna yung iuuwi natin nakuha natin, naani natin. Thank you guys for watching. Bye. I heart you.